Sa mapagpalang araw, mga minamahal namin ka-farmers, ito po muli ang Farmers Choice Agri sumasa inyo upang magbahagi ng kalamang agrikultura ngayong makabagong era. As you can see po sa video na ito, makikita natin na ang mga mango leafhoppers ay kumukumpul po sa the soft part at saka pinakabatang bahagi ng bulaklak ng mangga dahil po sila ay paborito nilang tumutusok at sumipsip ng katas nito dahilan ng pagkakaroon ng stunted growth ng mga bulaklak, at yung iba ay ang malala pa ay namamatay yung mga dulo ng mga bulaklak katulad ng nakikita natin sa ganyan mga ka-farmers. Ayan. So ay ang bulaklak na yan ay namatay dahil yung dulo niya dahil sa pagsipsip ng mga mango leafhopper sa mga bulaklak nito, dahil paborito nilang talagang sipsipin itong mga bulaklak ng mangga. At sa katagalan ng pagmarami na sila, infested na yung mga bulaklak natin ng mango leafhoppers. Ayan po, may mga liquid po sila na nire-release na parang waxy. Kung titingnan natin, parang honey na nandyan sa mga dahon ng mangga. At malala nito kapag dito po infested sa bulaklak, magkakaroon ito ng tinatawag natin na sooty mold or isang fungi na dahilan din ng pagkalanta ng ating mga bulaklak, lalo na sa ganitong stage. So mga farmers, ano nga ba ang pwede nating management sa ganitong klaseng mga peste o mga insekto, mga ka-farmers? Unang-una sa lahat ay ang key dito is sanitation, sapagkat ang sanitation ay maiiwasan natin ang matataguan ng mga ito during sa pag-spray natin ng mga insecticides. Talagang walang kawala yung mga hoppers na yan, mga pesting leaf hoppers na yan. So una-una is dapat bago tayo mag-induce ng mga bulaklak, dapat ay nakapag-pruning tayo 5 months before po tayo mag-induce para kondisyon yung mga mangga natin. At saka fertilization, pangalawa, fertilization yung key factor din na malaki po ang maibabahagi sa pagkontrol ng mga ito. Then of course, pag-apply natin ng mga insecticides, dapat ay marunong tayo sa pagpaikot-ikot ng mga tinatawag nating mode of action ng mga insecticides. Hindi lamang yung papaikot-ikot or paiba-iba ng active ingredients, kundi alamin natin yung mga mode of action ng insecticides. So makikita natin sa mga label ng ating mga insecticides na yan, mayroong tinatawag na group yan. So sa taas, makikita niyo group 3A, group 4A, group 1A, or yung iba combinations. So sa pag-apply natin ng mga insecticides mga farmers, alamin natin yung mga mode of actions. Kung gumamit tayo ng group 3A ngayon at saka group 4A in combination of group 3A and 4A, sa susunod natin na pag-apply, maaari natin gamitin yung mga may mode of action na 1B or at saka 1A or 1B at ibang combination, group 28, ganon mga ka-farmers, or group 16. So pinapaikot natin yung mga mode of action ng ating mga insecticides. So kung makikita natin dito mga ka-farmers, ayan, it's considered a failure dahil po ang mode of action ay sa pabalik-balik lamang at hindi po nagkaroon ito ng tinatawag natin na paikot-ikot ng mga mode of action ng ating mga insecticides. Kaya po hindi po makontrol, lalong lumala dahil ang mga insektong ito ay nagiging immune o naging resistant na sa mga insecticide na ating inalapat. So I hope na sa araw na ito mayroon kayong natutunan sa pag-manage ng mango leaf hoppers, lalong-lalo na ngayong season ng mangga. So mabuhay tayong lahat mga farmers, stay safe at pagpalain tayo sa ating pagmamangga. Thank you so much.